Meron na naman ako nababalitaan na mga kasambahay, mahilig sa mga Pakistani, mahilig sa mga Indiano. Ano bang meron sa kanila? Wala, wala sa mga Pinoy. No, tapos iiyak sa bandang huli. No, iniwan na ng mga Pakistani, Indiano. Nung nabuntis na, iniwan na. Okay, bakit? Natapos na yung kontrata ng Pakistani, natapos na yung kontrata ng Indiano. Burot na ang tiyan, buntis. Okay? Akala mo may balbas lang, gwapo na agad yung tingin nyo. Kasi ibang lahi, iba yung ibang lahi kaysa mga Pinoy. O ano na pala, sa mga aringking dyan. Tandaan nyo, yung reason why nyo, bakit kayo nag-abroad, bakit kayo iniwan yung pamilya nyo, yung mga anak nyo, para sa kinabukasan, para sa future ng mga anak nyo. Yan po yung rason nyo. Pumila kayo haba-haba sa agency para makapagsabit ng requirements, di ba? Nag-stay pa kayo sa accommodation na ilang buwan, ilang taon para lang makapag-abroad. Okay? Habang-haba pila ng medical, baka bumagsak ka pa ng medical, nakakailang balik ka. Di ba? Ang laki na ng gastos mo. Pero nung dumating dito sa abroad, umaring-king-king, nakakita lang ng balbas sarado, di ba? Binibigyan lang ng mga bagay, di ba? Binibigyan ng ganito, ng mga ibang lahi. Ayun na, nagpapaburot na. Tapos, iiyak-iyak ngayon sa social media na wag nyo siyang tularan, wag nyo akong tularan, wag na kayo makipagrelasyon sa Pakistani, pero ginawa na sa'yo, nangyari na sa'yo. Ganon ang mga nangyayari ngayon, di ba? Kaya nga, nakakalimot kayo sa PDOS, nakakalimot kayo sa mga why nyo, bakit kayo nag-abroad. Bago-bago pa lang yung iba dyan, umaring-king-king na. Okay? Hindi nagkukulang ang mga gobyerno sa pagbigay ng payo. Kahit yung mga ibang content creator, nagbibigay ng mga suggestion, huwag gawin. At alam nyo naman may nangyayari ng ganyan, nakulong, di ba? Nagpabuntis. Ngayon, hindi na mahagilap yung ibang lahi, ibang lalaki. Nag-gets nyo? Gamitin nyo rin utak, lalo ng mga babae. Binigyan kayo ng day off. Alam nyo ba? Di ba? Binigyan ng rest day para makapahinga. Di ba? Nagpaalam sa amo. Tapos makipagkita lang sa mga itik. <laughs> Nagpapakasarap si itik. Oo, nagpapakasarap ka rin. Pero pagkatapos nyon, iyak.
Yan ang sinasabi ko. Yan ang sinasabi ng mga iba nating OFW na damay lang ng dahil sa inyo. Itik pa more. <laughs> Yan yung mga sinasabi natin. Kung napapanood mo yun, guilty ka. Kung totoo sa'yo, walang masamang umibig. Walang masamang magmahal. Pero siguraduhin nyo lang, nasa tamang lugar kayo. Nasa tamang sitwasyon kayo. Baka mamaya makipagrelasyon kayo, yung mga anak nyo maliliit pala sa Pinas, mabait naman yung asawa mo, di ba? Ngayon, ang idadahilan, pag nahuli, pag nabuntis, sino, inaaway mo ako eh, di ba? Kaya ako nag-abroad, sinuntok mo ako, di ba? Nananakit si mister, kaya parang scripted na sa Tulfo yan. Di ba? Wala nang oras ang pamilya sa Pinas, nakakapagbigay naman ako ng pera, di ba? O, yun yung laging dahilan. Pag nakagawa na ng kasalanan, sinisisi na. Tandaan nyo, mas maganda magtrabaho na walang problema sa bansa kung saan tayo. Di ba? Tandaan mo, wala po kayo sa Pinas. Nasa ibang bansa po tayo. Makukulong at makukulong kapag ganun lagi yung gagawin nyo. Di ba? Kawawa naman yung tunay mo mga anak doon sa Pinas. Ikaw magpapabuntis ka lang sa mga itik dito. Diyos ko, alam mo ba ginagawa ng mga itik na yan? Liligawan kayo eh, gawin kayong sayota eh. Kasi nga, pag syota na kayo, meron na silang susi. Ginagawa na nilang susi yan, na pwede na kayong, di ba? Gurgurin. <laughs> Sabi ni Marlica, gurgurin. Dito naman sa mga itik, iba yung gurgur ang gagawin sa inyo. Di ba? Makakarating ka sa langit. Di ba? O nakakalibre, bibigyan lang kayo ng cellphone, load. O, di ba? Tapos, ayan na. Nakakalibre na sila kasi hindi nila kaya gawin sa ilahi nila. Di ba? Gusto nila yung mga Pinay. Ang mga Pinay naman, hindi nila lahat ha, hindi nila lahat. Yung iba dyan, yung nakikinig dyan, kung tinamaan ka, abay pasensya na, hindi naman to para sa'yo, yung katabi mo. <laughs> Kung wala ka namang ginawang hindi maganda, o di good for you, tama yan. Mag-ipon ka, Inday. Di ba? Mag-ipon din tayo mga dudong, huwag tayo basta-basta papasok sa mga ganung bagay. Di ba? Kung may karelasyon ka, stick to one. Stick to ano na lang, mag-video call na lang kayo. Safety pa. O, di ba? Yan naman talaga ginagawa ng mga LDR eh. Pero kung yung makipagkita kayo sa mga itik, ay dako, lilitsyonin lang kayo nun. Kala nyo ba yung mga itik ang nililitsyon? Kayo ang nililitsyon ng mga itik na yun. Tapos, iiwanan na kayo, aalisan na kayo. Paalala lang po sa mga kapwa nating OFW. Katulad nyo rin ako, OFW, 10 years na rin. At hindi na bago sa akin yung mga ganang kwento. Lumalabas po ako kahit saan saan. Ang dami nagkukwento din sa akin mga kapwa rin nating driver na ganun din nangyari sa kanila, sa pamilya nila. Di ba? Hindi na bago yan sa atin. Kaya dyan sa mga bago, OFW, itong mga video na ito, dapat ito yung panoorin nyo kasi makakapag ano sa inyo, motivate na, ay oo nga, wag na nga gawin. Wag mo talagang subukan. Di ba? Wag mo <laughs> susubukan talaga. Eh, di ba?
Yun lang naman sa mga kapwa kong idol. So hindi naman ako laging content about sa mga benefits, sa mga indemnity, yan. Kung may mga tanong kayo related doon, kung kaya ko naman sagutin, why not? Comment nyo na lang. Okay, pero ako nagbibigay din ng mga advice katulad nyo na hanggat maaari, kung kaya naman iwasan, tiisin, o gamitin na lang yung kamay muna. O anong ginagawa ng cellphone? LDR lang muna, tiis-tiis lang muna ba? O di ba? Tiis-tiis lang. Makakaraos din naman yan. Bawi na lang pag uwi. <laughs> Di ba? So yun lang guys. Shout out sa lahat ng mga kapwa kong OFW na gumagawa ng parehas, patas, at malinis. Okay? Yun lang. Pero kung ikaw ay hindi gumagawa ng maganda, okay, wag bumibili kayo ng mga inuming hindi bawal. Alam nyo na, gumagamit kayo ng hindi maganda. Marami nang nakulong dyan. Mga kaibigan ko dito noon, mga nakulong, gumagamit kung ano-ano. Bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> Dapat hindi kayo tularan at hindi dapat kayo tulungan sa gobyerno pag nahuli at nakulong kayo gumagamit kung ano-ano. Hindi dapat kayo ang tulungan eh. Mas marami pang dapat tulungan nyo yung mga inabuso nating kapwa Pinay sa mga bahay. Eh, dapat yun ang tamang tulungan, hindi yung mga abusado. Diyos ko, hindi na kayo nakontento sa trabaho. Naghahanap pa kayo ng ewan ko sa inyo. <laughs> So yun lang. See you in my next video. God bless and bye-bye.